So ngayon mga boss, papakita ko sa inyo kung paano ko magbuo ng halimaw box na size 18 katulad nito. Yan. Meron tayo ditong apat na halimaw box na binubuo. Ito, nakatatlo na tayo. Ito, hindi ko pa binuo kasi papakita ko nga sa inyo. Ang brand ng plywood natin, Plytanium. Tingnan mo. Ito yung ginagamit kong plywood, Plytanium. Ganyan siya. Yan, tignan mo yung ano, kahoy natin. Yan. Walang damage. Yan. Dito mga boss, meron na akong mga naka-ready para mabilisan na lang ang pagbuo natin. May mga butas na yan. Tulad nito. Yan, ready na to. Yan. Tapos ito, may butas na rin yung kanyang plunger. Yan. Plunger natin. Yan. Yan. Para mas mabilis na tayong magbuo. So, bibilisan lang natin to. Unang-una mga boss, lang. Ito muna. Ito yung nasa taas eh. Siyempre, hindi natin kakalimutan ng stick weld mga boss. Yan. Bibilisan lang natin to para ano. Yan. Next time mga boss, ipapakita ko sa inyo yung sukat nito. Paano ba to? Siguro dito na lang. Baliktad eh. Sa ngayon mga boss, papakita ko muna sa inyo kung paano binubuo. Hindi pa ako makakapagbigay ng tamang sukat nito mga boss. Pero soon, ay gagawa natin ng video yan. So, kailangan dito meron kayong nailer para hindi na kayo gagamit ng pang-clamp dito. Pang 45. Nailer na, sapat na. Sa likod mga boss ng ating halimaw, meron na siyang naka-ready. Naka-double yan, oh. Tapos yung kanyan, meron na siyang speak on ready. Yung dual speak on ng JBL, tapos T-nut ready na rin. Yan siya. T-nut, yung T-nut, ang para hindi kumalas, nilagyan ko ng screw.
Well, kasi yan mga boss, kahit nakapako yan or naka-screw. Siyempre, speaker box to. Gagalaw yan. Mas maigi talaga mag-stick weld kayo. Ayan, papantay lang natin yan. Tapos saka natin titirahin. Yan, tapos di muna natin papakuan dito kasi mamaya baka hindi pantay. Hindi muna natin i-fix yan. Tapos ito na yung pang itaas natin. Siyempre meron din yung butas para sa sa plunger. Tapos guhit ulit. Yan. Oops. Okay. Yung dito, wag nyo munang papakuan yan. Yan, basta sundan nyo lang yung instruction ko. Instruction? Tapos, maglalagay na tayo ng ano mga boss. Ito. Sa ating speaker board mga boss, meron niyang dalawang, siyempre meron ng T-nut yan. Tapos, siyempre pasiguro. Kasi pagka once na kumalas yan na may tornilyo mga boss, is mahirap nang hugutin yung tornilyo. So, kailangan yung mag-grinder niyan. So, ang ginawa ko is, ito kasi yung parati kong problema, nilalagyan ko na ng kabila ang tornilyo yung T-nut ko. Yup. Ang bigat nito mga boss kasi sobrang solid ng plywood. Yan. Bago natin ilagay itong speaker board mga boss, Para hindi tayo magka-problema mamaya. Ayan, lagay muna natin tong kanyang takip para magsilbing suporta para hindi bumuka ito. Yan, okay na yan. Tapos lalagay na natin to. Baliktad. Oh, di ba? Ganun lang. Dito dapat medyo maraming stick weld yan. Kasi speaker board yan eh. Ito pa. Huwag kayo manghinayang sa stick weld kasi mura lang naman yan. Yan siya. Yan. Okay. Tornilyo na lang ito mamaya mga boss. Ang ginagamit kong bala mga boss yung F30. Yan. 30 mm. Tapos tatanggalin na natin to. Tapos eto na siya mga boss. Yan. Yung ano natin, mabilisan lang. Tignan nyo maigi mga boss. Ah. Yan. Tapos, tatakpan na natin yan. Yan siya. Sa pagtakip mga boss, ito yung dapat nating unahin. Yung taas. Yung magtakip. Sa pagtakip, dapat mauna dito. Dati, inuuna ko yung nasa likod. Eh kaso, nagkakaproblema pag inuuna ko yung likod. Dapat dito muna sa harap para pantay siya. Dito. Okay.
Tapos, ayan na siya mga boss. Yan. Isa na lang para matapos na. So dito, may naka-ready ulit tayo na pangtakip dito. Siyempre dapat pantay yan para magandang tingnan. Yan, okay na yan. Pantay nyo lang. Tapos, tandaan nyo para malagyan natin ng stick weld. Stick weld raw. Yan. Ito na. Naka-ready na mga boss ah. Rico. <laughs> Kung ano yung laki nito, yun din ang laki nito mga boss. Oh. Kung ano yung lawak niyan, yun din ang lawak dito. Yan. Tuturo ko na lang sa inyo yung full sukat nito. Yan, abang-abang lang kayo. Yan siya. Yan, tapos yung pagdikit natin dito, itutornilyo natin yan sa loob. At least, naipakita ko sa inyo kung paano ko binubuo. Bilis lang. Yun na siya. Ganun lang kabilis mga boss. Yan. Apat na halimaw box. Tapos, yan, ikutan mo muna. Tapos, saka nyo gagamitan dito. Yung pang-edging, you know. Yung balang yan, kaya naman, tingnan mo. Yung finish natin. Yan siya. Naka-edging yan. Ito, kabilaan yan mga boss para smooth tignan. Kasi pag ganito lang, tingnan nyo. Kasi pag ganyan lang, matalim ba? So, mas presentableng tingnan kapag ka ganito, lalo na kapag ka na-mortar siya. Ito yung plunger natin. Ano? Ito pa, ito pa. O, di ba? Swak! Ito pa.
Oh, di ba? Yan, kung gusto niyo mga ganitong video mga boss, please subscribe to my channel kung nasa YouTube man kayo nanonood. Kung gusto niyo mga ganitong video ay magsubaybay lang kayo sa aking channel para matuto kayo kung paano gumawa ng box kasi hindi ako tumatanggap ng mga order halos. Nakakapagod na kasi, so tutunan nyo na lang kung paano gumawa ng box para less gastos din sa inyo. Itong halimaw box na ito mga boss ay pinaka-recommended ko sa mga nagiging client ko kasi sobrang pogi ng tunog niya. <laughs> Alam mo yung kwan, yung sobrang ano ba, yung sobrang buong buo yung kanyang sub. Ayan. Ito yung pinaka-recommended ko. Ito yung pinaka-best seller ko rin na box sa box yan. D18. Ito yung project natin, ating <laughs> type concept. So yun lang mga boss, ah. Tignan nyo, napakalupit.